Magandang umaga! Oh, sino na ang ready makita ang kanilang baby?
Dok! Labas na tong baby sa tiyan ko. Hindi ko na kaya. Sobrang sakit. Ah!
Naiintindihan kita dyan, misis. Kaya din sa aming ospital ay meron kaming bagong aparato na ginawa para sa inyong mga nanay na manganganak. Medyo may kamahalan lang pero sigurado ako mawawala yung sakit na nararamdaman mo.
Sige, Dok. Okay lang. Gawin mo na.
Etong aparatong ito ay pwedeng ilipat ang sakit na nararamdaman mo sa ama ng batang dinadala mo.
twenty percent. Ilipat mo sa kanya yung sakit. twenty percent, ah.
Okay lang ba sa inyo yun, Daddy? Okay lang naman sa akin. Okay, twenty percent ang sakit ililipat kay Daddy. Okay na, ma'am.
Dok, masakit pa rin, pero... Ah, ang sakit pa rin. Ah.
Parang wala naman akong nararamdaman, Dok, eh. Sige, gawin mo ng forty percent. Aba, magaling ah. forty percent. Okay.
Ang sakit pa rin, Dad. Ah.
forty? Parang wala pa din naman. Gawin mo ng sixty percent, Doc. sixty percent? Sige, sixty percent. Okay.
Medyo masakit pa rin, Dok, pero hindi na katulad nung kanina.
sixty? Wala naman akong nararamdaman eh. Ah, teka lang, may tumatawag ah. Oh, hello pre, kamusta?
Pre, tulungan mo ako, pre. Ang sakit ng tiyan ko. Dalhin mo ako sa ospital.
Ha? Eh, naandito ako ngayon sa ospital, manganganak si misis eh. Masakit?
Oo, ang sakit. Sobrang sakit.
Ah, wait lang, ma- mami ah. Dok, gawin mo ng eighty. eighty, Daddy? Sigurado ba kayo dyan? eighty. Wala naman eh. eighty percent? Here we go. eighty? Gawin mo nga ninety percent, Doc.
Ah! Ah! Mas lalong sumasakit, pre. Tulungan mo ako. Dalhin mo ako sa ospital ngayon.
Doc! Gawin mo one hundred percent! one hundred?
Ah!